Hello guys, at for today's video, at magpapakain na naman tayo ng mga chicken, mga alaga natin. Ayan, dahil hapon, so ayan, <laughs> nag-aabang na. Nag-aabang na sila. Yun. Yun. <laughs> Krik, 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 krik. Basa dahil sa malakas ang ulan dito sa amin.
Palit yan tubong?
Waray pa.
Di ba naman dito magpangkwarta?
Wala pa man dito. Buwas pa man. Pero ang aga. Chuchu. Hey. Kurik, kurik. Sabori daw na. Sabori ra. Bublaga.
Ay, sarang tayo na buwas.
Ubos nga niyan lubi. <laughs> Ayan. Ito yung ano, libangan paghapon ni, umaga at hapon ni Kuya Tuklaw sa ngayon. Ayan. Yung sa mga sisiw, oy, madilim na. Ito. Tubong, tubong.
Yan. Ito yung mga part dito, hindi ko pa nalagyan ng mga ano, ilaw. At meron na ito dati. Bali, hindi ko lang nakunikan hanggang doon. Pero meron ng connection dito, tagal na. So, ibabalik ko rin ito. At ayusin pa itong mga kulungan dito para mapalahian ng mga native ulit. Pati doon yung bahay-bahay doon na paitlogan hanggang dyan. Paitlogan doon. Para malagyan ulit ng mga ano, mga native na lahi. So, yan muna. At yan muna naging activity ni Kuya Toklang ngayong hapon at maraming salamat. Salamat sa mga laging nanonood sa mga video kahit hindi masyado maganda pero maganda. <laughs> Yan. At joke lang at yan. At ingat tayong lahat. God bless sa inyong lahat. Bye bye muna for now.